Nagulat ang mga Grade 7 dahil sa sorpresa ng National sa kanila. Kung ano ang sorpresa? Siyempre, espesyal. Outdoor classroom lang naman ang kanilang sinupresa sa mga estudyante. Pati ang koridor ng building ito ginawa ng classroom. Halos wala na makadaan na block na ang way. At may tinatawag din silang open classroom. Kaya naman yung ibang mga estudyante kaysa makinig sa teacher kung saan saan nakatingin. At ito pa, super palo. At meron din silang tinatawag na under the tree estambayan. Kaya nagtanong kami sa mga isa sa estudyante.
Pre, ano masasabi mo pre sa mga estudyanteng walang classroom?
Classroom.
Bulok. Bulok. Masaya ka ba dito? Hindi. Hindi ba? <laughs>